And what's up mga kaloy, magandang umaga sa inyong lahat dyan. Happy blessed Sunday sa ating lahat. Yung nakapagsimba dyan, sana'y pagpalain kayo sa araw na to at sa iba po mga araw na darating. Uh, welcome back dito sa bagong vlog natin. Again mga kaloy, kung bago ka sa YouTube channel, papindot na lang yung notification bell at pasubscribe na din para updated kayo sa iba pa nating mga video. So ngayon mga kaloy, uh, ito yung continuous dun sa ginagawa natin na sliding window at saka awning window. Papasilip ko lang sa inyo mga kaloy. Ah. Ingat eh. Oh, ito yung mga sliding window natin. Ito yung ito yung hamba ng awning window natin na dalawa, medyo malaki yung isa. So yung sliding natin diyan, <clears throat> kompleto na yan. Uh, simbolin na lang yan. Ginawa ko kahapon yan na ano. Uh, may mga lock na rin yan, may butas na ng lock, saka ready to symbol na lang yan, saka yung salamin. So ito yung mga uh, panel, uh, perimeter frame natin. Hindi ko na lang pinakita sa inyo pag-assemble yan. So dito na tayo sa ano tawag nito, yung panel frame. Ito yung panel frame natin na uh, malinis na yan. Ang gagawin natin ngayon, lalagyan natin ng bracket at saka lalagyan ng rubber bago assembolin, ano? So para ano lang. Actually mga kaloy, parang update ko lang to sa inyo kasi may mga video naman ako nito na nakaraan nito, pero oh, parang ulitin ko lang para mas maganda yung ano, kung papanoorin ninyo kung mayroon kayong hindi naintindihan gaano doon sa una kong video. O dito sa pangalawa, siguro may matut maano maintindihan niyo na maayos na, no. So nice ko pala muna magpasalamat doon sa lagi nanonood sa akin, mga taga-subaybay na nagko-comment lagi sa akin regarding dito kung paano ginagawa. So nasagot ko naman yung doon sa mga comment section ninyo. So salamat at na-appreciate niyo yung ginagawa ko araw-araw. Yun lang naman yung ano ko dyan, na uh, kabayaran ko dyan, yung tawag nito. Masaya na ako may manonood na nagtitiwala lagi sa akin sa araw-araw. So hindi man tayo araw-araw makapag-upload mga kaloy, at least kahit pa paano, mayroon pa rin tayong magagawa, no? Ito, imbes na araw ng linggo ngayon, magpapahinga sana, i-overtime, overtime ko na lang. Kasi rush kasi ito, kailangan may kabit bukas. So, ngayon bago tayo mag-umpisa mga kaloy, uh, maglagyan muna natin ng rubber. Dito na tayo maglagay, yung mga pahalang nito, may mga rubber na yan.
Dito na lang tayo sa patayo. Ito mga patayo, maiksi. Dito tayo maglagay ng rubber. So lahat muna, ilagyan muna natin ng rubber. So malinis na yan lahat mga kaloy. Mga tanggal ng mga ribaba niyan. Ayan. Bago natin lagyan ng rubber, tanggalin natin ng mga, linisin muna natin yung mga aluminum. Kasi pahirap isuot yung rubber kapag ka may ribaba, matalas yung ano, di ba? So sa paglagay ng rubber mga kaloy, kailangan pantay na pantay itong dulo. Na kantumisa rin yung ano natin para maganda pag nagtagpo yung rubber natin. Ha? Isunod natin sa aluminum na na kantumisa. Yan, ganyan lang naman paglagay ng inikot-ikot ko yung mga kaloy, sinasalubong ko kasi pag kinantumisa yan, kantumisa na rin yung kabila, at least hindi natin magpuputol sa kabila, di ba? Pinapantay na lang natin dito. Tapos dito na lang tayo magkantumisa. Yan, para mas mapabilis yung trabaho natin kaysa putula, putol magkabila, di ba? Ah, unang-una, nababawasan pa yung rubber natin. Dito sa ganitong sistema, ganito pagsalpak ng rubber, walang bawas yung rubber natin, di ba? Kasi kantumisa na yan, oh, ayan. Pantay na lang dyan. Tapos dito kantumisa. Ayan. Yan ang technique dyan. Ah, ikot-ikotin lang natin yung rubber na pag sinuot natin na yung dulo na tiyak na susunod doon sa kantumisa, di ba? O, ganun lang yan, mga technique, mga simpleng technique ba? Ah, kung tutuusin na sabi, wala namang ano yan, eh, pasubrahin, di ba? Eh, malaking impact pa rin yan sa trabaho natin kapag ganitong ginagawa natin. Simpleng ano na i-apply natin, di ba? O, isipin mo magtatapon ka ng ano diyan. Kabila, pasubrahin mo ng uno, tapos putulan mo, di ba? Sayang naman yung rubber natin. Yan. So, ang lagyan natin ng rubber is sixteen pieces. Walo-walo kasi ito, di ba? Yan. So, ngayon mga kaloy, putol-putulin muna natin yung video natin. Ito ngayon, lalagay muna tayo ng rubber. Tapos after ng paglalagay ng rubber, magbabracket na tayo. Para medyo marami-rami tayo mailagay natin na for, ano, tawag nito, step by step na pagbabracket, ano, saka pag-assemble.
So ngayon mga kaloy, tapos natin ang paglagay ng mga rubber. So mag-umpisa natin yung pag-bracket. Ilagay natin tong hold, ano natin, tawag dito. Uh, bracket support natin. Bracket holder. Mayroon tong tornilyo mga kaloy. Kahoy lang ito. Pinakita ko na sa inyo ito dati. Ay, scroll lang natin yan para hindi siya gagalaw-galaw. Ha? Yan. Oh, ito yung pinaka-importante dito mga kaloy pag nag-bracket tayo para iwas disgrasya, no? Sana i-apply ninyo ito sa sarili ninyo kapag gumagawa kayo for safety purposes ito. Ha? Ah. Yan, tama-tama lulusot dito yung mga kaloy, oh, di ba? Oh. Gagawin natin. Ah. Tama-tama lang yan kasi, kasi ilagay natin yung bracket dito, di ba? Tapos tulak lang natin na diretsong ganun, no? Eh, yan. Saka natin barinahin, di ba? Ay, pakabilis na. Iwas disgrasya pa yung kamay, iwas. Iwas aksidente. Simple lang naman mga kakahoy. Ano lang mga kaloy, kahoy lang naman yan. Pwede kayong gumamit ng retartaso dyan basta pumasok dito sa ano na to. Tapos kurtihan ninyong kurtihan yung gano'n na pumapasok tong dulo. Tapos kasama yung bracket. Magkaroon lang kunting uka rito para sa sandal yung bracket yan. Di ba? Mabilis na, iwas disgrasya pa, di ba? Pwede ngang sabay-sabay magbutas yung dalawang butas niya mga kaaloy pag nag kasi hindi na magagalaw na yan. Pero sa hindi. Yan. Pwede natin yan, bubut, ano tayo, panibago. Sabay natin pagbutas yung dalawa. Kung gusto tayo ng mamadali, pwede natin isabay yung butas ng barina, di ba? Diin lang natin na maayos. Hmm. Kung gusto natin nagmamadali, di ba? Hmm. Dalawang butas agad, dalawang rivets. Ah, nasa inyo naman yung kung talagang gusto niyo bilisan pa, di ba? Yeah. Di ba? So, hindi na nagba, hindi na magbabago, di ba? Oh, sagad na sagad pa yan sa dulo. Walang ano yan. Kasi pagka umangat kunti sa dulo yan, ngingiti yung ano natin dyan, di ba? Ngingiti yung kantumisa natin. Pagka may hindi na isagad sa pinakadulo ng aluminum. Dalawang butas agad, oh. Ah, para kung nagraras talaga tayo, ganun gagawin natin.
Ha? Ganun lang ka bilis yan, di ba? Yung bracket kasi natin, malinis na rin kasi yan. Hindi. Nung pagkatapos kong putulin yan, nililinis na lahat yan. Kaya mapabilis na tayo. Hindi yung kada bracket natin, tulad dito, halimbawa, ganito ang gagawin natin. Yan, halimbawa, re-rivets tayo dito. Tapos yung bracket natin dyan, hindi pa nakalinis, di ba? So gagawin na naman natin, gaganon na naman tayo, kikikil na naman tayo, di ba? Oo, linisin na naman natin. So, napaka abala, di ba? Mas maganda yung malinis na. Tuloy-tuloy na yung gawa natin, pagbabarina. Pwede naman yon pag ganong style mo, pag may helper ka, o yun, pwede mo ibigay sa kanila yung paglilinis. Marami kang mga ano, kasi yung helper naman kasi, yun ang yun ang papel nila yan, taga-linis. Hindi mo naman pwedeng pababarinahin agad yan, di ba? Hindi mo naman pwedeng alalay, kumbaga.
Pa, baligtad damit.
Nabaligtad ba? Ayos lang yan. Ayan. Baligtad daw damit ko, sabi ng anak ko. O, kape muna tayo mga kaloy. Maaga pa ngayon mga kaloy, kaya kape-kape muna kasi medyo makulimlim yung panahon. Mm, habang nagtatrabaho tayo, kakape. Yan. Ay, mayroon na pala to. Sorry. Ha? Sa bilis, sa bilis natin, di na natin alam na may bracket na pala yung binabraketan natin. Ah. Dalawa agad, butas. Yan. Dalawa. Diba? Mabilis na. Kakaiwas disgrasya ka pa, di ba? Malayo mabutas yung kamay mo pagka ganitong, ganitong sistema gagawin natin. Hmm. Yan. Hababa natin itong video na ito mga kaloy para at least kahit pa paano maunawaan yung maayos.
Kung may katanungan kayo mga kaaloy, mag-comment lang kayo at handa ko kayong sasagutin. Para sa inyo itong video na to, hindi ko to inano, ah, uh, purpose ko rito na makakatulong ako doon sa mga willing matuto mag-aluminum o yung kayo nag-umpisa nag-aluminum na, na medyo kulang pa sa kaalaman, o para sa inyo itong mga video na to. Yung willing pang gumaling, di ba? Ayan. I-apply nyo lang itong mga simpleng mga ginagawa ko at malaking malaking impact sa inyo yan, malaking bagay. Wala kasi tayong tools nito na ganito mga kaloy, kaya mag-improvise na lang tayo. Basta malikot yung imahinasyon natin, makagawa tayo ng anumang materialis, ano, anong tools na nakakatulong sa galaw, uh, mapabilis yung trabaho natin. At saka pangalawa, safety, safety sa pangangatawan natin, di ba? Kasi once na na-aksidente kasi tayo dito, nabari na yung kamay natin, o di napakahirap, na, mahirapan na tayong magtrabaho araw-araw, di ba? Ah, laking purisyo. Kasi ako mga kaloy, kaya, kaya ko lang naman to, sishare ko lang sa inyo. Ako mga kaloy, ilang beses na rin nabari na yung kamay ko. Kaya medyo nakapag-isip ako ng paraan ba na ano kayang magandang gawin na para makaiwas sa disgrasya. Ang kadalasan mabari na yung kamay ko, yung mabalian tayo ng talim, di ba? Pag nagbutas na dito, tapos nabali yung talim, doon sa kamay natin kasi yung babagsak pag hawak tayo ng bracket na ganyan, tapos nabali, di ba? Doon sa mga daliri natin yung may natitira, kahit na bali yung talim, tumatalab pa rin sa buto natin yan, daliri. Dati tinagos ito mga kaloy, itong daliri ko. Dalawang bisis na tinagos ng barina yan. Kaya nga hanggang ngayon nga, manhid pa nga ako humawak, parang ano na ba? Manhid na humawak ng ano. Kaya siguro nagdadala na ako. Ay hindi mga magdadala. Tawag nito, ah, charge to experience lang yan. Kasi hindi naman tayo magiging matuto nga kapag hindi tayo dumadaan sa aksidente, di ba? Hindi tayo nakakaranas ng ma- mali, maliit lang naman na aksidente eh. Kasama sa ano yan, kasama sa pagte-training natin yan. Bago natin ma bago tayo matawag na marunong na marunong na o eksperto na talaga, dadaan tayo sa ganitong pagsubok. Ha?
Unang-una, yung mga bata pa tayo, ah, masyado tayong mga agresibo, di ba? Wala sa ayos. Tira lang tayo ng tira. Ngayon, saka na lang natin may realize yun kapag ka natuto na tayo. May, ano pala ito nung ginagawa ko nung araw? Di ba? Kulang sa safety. Ayan. Share ko lang naman sa inyo mga kaloy, kunting pangaral ba? I-apply nyo, i-apply nyo, i-apply nyo rin. So, yan. O, ipakita ko lang ito hanggang walong piraso itong binabrakitan natin. Ang kailangan natin brakitan kasi is sixteen pieces. So, pag natapos itong isa na to, puputulin muna natin uli, ano? Tuloy ko lang yung pag-bracket ng walong piraso, tapos pag-assemble na naman uli, ano? Ayan, ganun lang kabilis. O, isipin mo mga kaloy, kung wala tayong ganitong ginagawa, matapos ba namin tinailang minuto yung pagbabracket, di ba? Na ganun kabilis. Parang dahil pa sa atin di makina nito pag ganito. Mga rita-ritasong kahoy lang na panggatong, may pakinabang din pala. Ah. Ha? Hmm. So, walong piraso, parang ilang minuto lang yung walong pirasong binabrakitan natin. Ganun kabilis. So, ipopost muna natin. Tapusin ko muna yung walo din uli, no? So, yan mga kaloy, tapos na natin lahat pag-bracket. So, tanggalin na natin itong ano na to. At may purpose pa rin ito. Ikutin, ikutin lang natin. Yan, itong ano, tingga, ano natin. Pag inikot natin ito, ito naman yung gagamitin natin pag nag-assemble. Yan, oh. Yan, di ba? I- ilapat natin ng ganun sa lamisa uli. Yan, i-screw natin siya uli. Di ba? Uh, double, da, maraming purpose itong ginagawa kong ano mga kaaloy, mga tawag nito. Holder natin ang ano. Parang pinaka ano na hindi matumba. Ayan. Purpose niya mga kaaloy para dito yung palikpik nito, di ba? Kasi pagka idla, pag nag-assemble tayo nakaganon yan, tagilid, mahirap, di ba? Ayan, ayan, nakatagilid ng ganon. Yung palikpik natin ito to. Ayan, kailangan shoot natin yan dito. Ayan, para may tatayo siya ng diretso, di ba? So hindi tayo mahirapan.
Yung iba naman dyan, marami naman paraan, pwede tayong kumalso rito ng tubular. Pero pangit yung gumagalaw. Mas maganda yung ganyan, di ba? Nakapix siya. I-scroll lang natin sa lamisa natin, di ba? Uh, simpleng ano lang yan, mga simpleng tip lang yan mga kaloy. Yan. Kasi pag magkalso ka ng tubular dyan, eh, medyo mahirap-hirapin, natutumba yung hindi mo mabitawan. Di katulad nito na nakabaon siyang ganon. Ah, pwede mo siyang bitawan, di ba? Eh, okay lang pag maliliit yung ginagawa natin na panel. Pag malaki kasi yung panel, mabigat yun, gagalaw-galaw yun, di ba? Ayan ang purpose dyan. Ah, ganun lang. Diin lang natin. Yan. Eh. Yung kamay natin dito, kailangan salatin natin bago natin bernahin kung pantay na, di ba? Salatin natin magkabilang magkabilang pisngi. Tapos idiin lang natin, hindi nagagalaw yan. Basta idiin mo lang. Pag maluwag yung pagkadiin mo, gagalaw yan. Pwede na namang diyan lang yung kamay mo. Diin pa rin. Yan. Depende na sa inyo kung alin pabor. Yan. Diba? So, napakabilis. So, marami-rami kasi yung binabrakitan natin, sixteen piraso na pahalang, di ba? Kasi walong, walong panel yung gagawin natin na awning eh. Walong butas. O, dalawahin na natin. Hindi nagagalaw yan. Ah, gumagalaw. Maigi pa rin talaga pag isa lang. Eh, pagka-sure na tayo hindi gumagalaw, eh, dalawahin na natin. Kasi pag gumalaw yan, na, nawala na sa, hindi nalapat yung kantumisa natin. Diba? Ubusin ko na itong video na ito mga kaloy sa pag-symbol. Tapos abangan nyo na lang yung sa sunod kong video niyan. Yung pagkakabit, ikakabit natin yung handle at saka separate na lang natin yun. Para at least maulit-ulit natin, hindi, hindi lang isang panel, di ba? Maulit-ulit natin ng dalawang panel ba o tatlo. Para talagang maunawaan niyo na maayos, no?
Yan, tulad nito. Ang purpose ko dito, yung pag matutunan ninyo yung pag-bracket, ano pinakamabilis mag-bracket, paglagay ng rubber, saka yung pag-assemble. O, ito yung ano natin dito, topic natin dito. Mamaya yung topic natin sa sunod na video, pagkakabit ng handle at saka four bars, ano? O, abangan nyo na lang yan mga kaloy. Ayan, ganyan lang. Ha? Hindi na kailangan butasin pa yan. Pag nagbutas, diretso butas na, di ba? Basta maganda yung pagkalinis natin. Diretso butas na doon sa bracket. Yan, ganun lang kabilis yan mga kaloy. Basta na-prepare na natin, na-bracketa na natin lahat yan. Uh, mab- mabilis na siya. Ingay ng alaga ko mga kaloy, nagpapansin. Lagi nagpapansin. Yan. Mabilis na pag malinis yung bracket, <clears throat> bracket natin, tapos malinis na yung mga babraketa natin. Diba? Mabagal lang naman yan. Pag nag-bracket ka, linis ka ng bracket, linis ka ng ano, ah, hindi maganda pag ganong trabaho natin.
No, diba? So, tingnan mo ang kantumisa natin mga kaloy, lapat na lapat, di ba? Kabila, oh. So, walang ngiti. Pagka ganyang trabaho natin na walang ngiti, napaka-pulido yan. Malata naman pagka hindi maganda yung makina nyo, wala sa degree, hindi magandang set ng degree, ngingiti yung kantumisa natin. Mas mainam kung pukpukin ng konti mga kaloy. Pag uh, gusto nyo talagang lapat, pukpukin nyo ng mahina. Screwdriver lang ipukpok, huwag martilyo. So, ganun lang kabilis, di ba? Nakadalawa na tayo agad. Ito, pangatlo na to. Ang pangit lang ng mga rivets, iba mga kaloy. Minsan, na, isang piga lang, napuputol na. Pagka malambot yung rivets mga kaloy, hindi lumalapat yung ano, kailangan tanggalin nyo uli. Pagka hindi lapat. Barinahin nyo lang uli yung rivets na malambot. Hmm. Yan, di ba? Yan, may oras pa konti mga kaloy. Tuloy-tuloy ko lang itong video na to hanggang ano, hanggang mga thirty minutes siguro, no? Para yan.
Yan, diba? Tatlo. Tatlong panel na tayo agad. Ito, pangapat. May oras pa. Ah, uh, yun, tama, tama na yan. Halos ano na. So, sa pangapat na yan, ganoon din naman gagawin natin hanggang dito sa isa na to na medyo mahaba. Ah, symbol symbol lang muna yan. So, ulitin nyo mga kaloy, uh, bago tayo magtapos, abangan nyo yung susunod na video mga kaloy. Sana panoorin nyo to hanggang dulo. Uh, may mapupulot kayong magandang aral dito. So yun, uh, hanggang dito na lang ito mga kaloy. Uh, ulitin ko. Uh, papindot na lang yung notification bell at pasubscribe lagi sa araw-araw para updated kayo sa susunod pa natin mga video. Then, paalam sa inyong lahat dyan and God bless us all.